Guys, magandang magandang tanghali po sa lahat, guys. Shout out naman po tayo ngayon. Ngayong mga oras na to, uh, sa lahat ng mga kumakain, guys. Yan, uh, shout out tayo sa mga magulang ko sa Hanlod, Batuan, Bohol, guys. Antonio and Gaudencia Penarejo. Ayan, uh, Antonio and Gaudencia Penarejo sa sa Batuan, Bohol. Yan. Yan. Sa may Batuan, Bohol, guys. Shout out at sa mga Penarejo family dyan. Yan. Shout out, shout out po. Magandang magandang tanghali. Oh. Oh.
Oh my God! Oh, oh my God!
Yes, magandang tanghali po sa lahat. At sa doon sa pinagtatrabahuan ng asawa ko dyan sa may Puntana, sa may Sangang Mayor, shout out dyan sa ating uh, kasister Pimentel and uh, uh, Pimentel brother and sister Pimentel at saka kay Josie P, Jocelyn uh, Dipla. Yan, nandiyan sila ngayon na uh, uh, sa isang kantin, uh, yung restaurant dyan. Yan, mga barbecue. Kung kayo'y uh, naghahanap ng makakainan, guys, dyan sa may Puntana, guys. Napakasarap, mura lang, kumpleto. May tapsi sila, may barbecue, sizzling. Yan, may lutong bahay din, guys. Yan, matatagpuan sa may Puntana Subdivision. Diyan sa may Sangang Mayor. Nandyan, oh, masasarap ang mga pagkain nila.
Oh my God!
Yan, masasarap na. Uh, kumpleto, tapsi. Yan. Tapsi at may lutong bahay. Yan kay sister and brother Pimentel yan.
<laughs> No, no.
Yes.
<laughs>
Masarap, masarap, masarap. Masarap ang kanilang kain. At saka kung kayo po ay uh, isang barbero, nangangailangan sila ng barber sa kanilang barbershop dyan sa may uh, loob din ng subdivision ng Puntana, guys. Diyan din. Oh. Na, tawa ng tawa ka. Sakaling kita dyan. Okay. Yes, then, uh,
Hey, ça c'est brand new Timal. Brand new Timal. Brand new Timal.
Okay. Diyan at sa mga kaibigan natin, mga kababayan natin dyan sa Bohol, sa Manila. Yan guys, at shout out, shout out tayo. At lalo na sa mga kapatid ko dyan sa Imus sa Cavite guys. Yan, Anthony and Christopher Penarejo. Yan, uh, malapit na ang forty days ni Nanay Salu. Yan, uh, sa May twenty-five ang kanyang forty days na. Yan.
Oppan Gangnam Style.
Yan ang forty days. Na parang kailan lang.
Oppan Gangnam Style.
Oppan Gangnam Style.
Diyan sa may Legion na two. At binabati ko yung mga pamangkin ko kay uh, Kathleen, Ken Ken, Ren Ren, Jello. Shout out, shout out. Ayan, sa mga asawa nila, si Tintin and Esperanza. Yan, kasama mga... At sa Panay family dyan sa...
Gangnam Style.
Dyan sa... Uh, Samson, Bayan Luma. At uh, shout out, shout out po. Yan.
D J X two P. D D J X two P.
Yes. Nandyan sila. Uh, mga friends natin. Shout out, shout out. Yan. At nangangailangan tayo ng security ha. Kung kailangan nyo ng trabaho, mga floating kayo ha. Kailangan natin ng security. Dalawang security sa Imus Cavite Subdivision and sa G M A Cavite, guys. Ah, yan. Yan, kailangan natin, need natin. Need natin ng mga security. Yan, apply kayo sa akin at chat, text kayo sa mga number, sa number ko, zero nine nine seven nine eight seven six seven six seven, guys. Yan. Ah. Yan. Doon kayo, chat kayo sa akin or P M nyo ako sa aking messenger, Daniel Dan Penarejo. At follow kayo sa aking uh, uh, Facebook Reel, Daniel Dan Penarejo. Yes, follow nyo ako. Yan. Yes, follow nyo ako dyan. Follow nyo ako, follow nyo ako. Yan.
Follow nyo ako dyan sa the Facebook Reel, Daniel Dan Penarijo.
<laughs> No, no, no.
Yes, yes.
I don't want peace. I want problems always.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Yes, yes. Magandang magandang hapon po. Guys, yan, oh. Yes. Meron nga pala tayo. Uh, ingat-ingat sa lahat ng mga five nine dyan. Uh, ingat-ingat po tayo. At meron na naman uh, kilalang uh, convenience store ang pinasok sa Silang Cavite ayon sa mga uh, pulis na nakausap ko kagabi.
Jesus is Lord.
Yan. Merong isa na namang convenience store ang pinasok. Ang suspect ay babae at lalaki. Nagpanggap na customer, guys. Yan.
Jesus is Lord.
Kaya nga nakakako, nakakatakot sa ating mga five nine. Kaya ingat-ingat lalo tayo pag uh, uh, establishment ang babantayan natin. Uh, hubarin natin ang mga helmet sa labas pa lang, guys.
Jesus is Lord.
Yan. Hubarin natin ang helmet bago natin papasukin. Yan. Pero ang technique, kung may radyo kayo, napakaganda. Kasi ang radyo, two-way radio, ang lakas maka, makapangkuan sa mga ganyang mga senaryo. Kasi isang beses uh, na-encounter ko, mayroong mga palinga-linga sa labas eh. Kakaiba ang mga kilos. Guys, turuan ko lang kayo guys. Ah. Wala naman.
오빤 강남스타일. 오, 오빤 강남스타일.
Ah, tapos palinga-linga, kakaiba. Siyempre, nakakabasa rin tayo ng mga psych- psychology, psychology.
오빤 강남스타일. 오, 오빤 강남스타일.
Okay. Tapos ngayon nakita na puna ko. Di hawak-hawak ko yung radyo, kunwari, may kausap ako isa. Ah, mamaya-maya eh, sumirit sila ng takbo. Ay, ibig sabihin, eh, may plano, may plano, di ba?
오빤 강남 오빤 강남스타일.
May plano, kaya yan ang mga maganda kung may radyo kayo. Kaya ako may radyo, may radyo ko sarili. Kaya ay, mura lang naman ang radyo. Maganda yan. Lalo na yung nagsasalita, pag may namomonitor kayo, napakaganda. Ang mga tao, ang mga kuwan, mga masasamang loob, aba, may kakontakan tong gwardyang ito.
오, 오빤 강남스타일.
Yan ang, yan ang mga technique, boy. Kailangan. Uh, yan ang mga kailangan, di ba? Yan.
Yan ang mga kailangan natin. Hindi yung kailangan yung tayo lang tayo. Yung alert three five double three five guys sa mga five nine. Okay, ulitin ko ulit ha. Nag-hiring kami ang, uh, si, ang Square and Compass Security Agency ay nag-hiring ng mga applicant, dalawang S G, isa sa Imus Cavite Subdivision guys at sa M A Cavite. Kailangan niya na asap-asap ha. Tawagan niyo na lang ako sa mga sa number ko zero nine nine seven nine eight seven six seven six seven guys. Yan sa aking uh, messenger, Daniel Dan Penarijo. Yan, tawagan niyo ako doon. Yan. Okay, yan. Uh, shout out, shout out sa aking mga sa aking kumpare diyan sa Hanlod, Batuan, Bohol, Ray Mira, guys. Shout out, shout out sa inyo at sa family mo, guys. Yan. Yun. And then,
오빤 강 오빤 강남 오빤 강 오빤 강남스타일.
Opan, opan, opan Gangnam Style.
yan.
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Yan, at shout out sa ating sponsor. Ating nakakalimutan sa ating uh, kung kayo'y uh, may birthday, binyago, o, o gagan, kailangan nyo nang may pagganapan kayo at maliit ang inyong lugar. Diyan sa Naic, diyan sa Freedomville Subdivision, Naic Cavite, sa Bukana sa Saan, diyan sa Duo thirty-one Event Place. Yan kay Boss Barreto yan. Duo thirty-one Event Place.
오, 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 오빤 강남스타일.
Yan, diyan, gagan-, diyan ang ganapan ng uh, kung anong okasyon na gusto nyo. At kontakin nyo lang ako para samahan ko kayo doon kay Boss Barreto. Okay?
오, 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 오빤 강남스타일.
At kay sa uh, Al, uh, Bermeo family dyan sa Kapipisa, shout out, shout out.
오, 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 오빤 강남스타일.
At sa Tontoco family, yan ang mga nagbigay sa akin ng mga lights, B eight sounds, and yan.
오, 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 오빤 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일.
Opan Gangnam Style.
오빤 강남스타일.
Yes, yan, okay. Sa susunod guys, di ko na papahabain to. At lalo na sa aking mga kasama sa seven eleven, mga staff, clerk, and admin. Si Sir J B, ang manager dyan, at si Ma'am Cecilia. Shout out, shout out po kayo dyan sa seven eleven Tanza. Yan. Shout out, shout out. At sa mga clerk na mga naka-duty dyan, Iris, uh, yan. Nila ni Mark. Shout out, shout out, Mark. Yes. Thank you, thank you sa inyo. Mga tropa, tropa.
Okay, sa susunod, guys. Sa susunod, ah, yan. Ah, hindi ko na pahabain to. Please subscribe my Facebook Reel, Daniel Dan Penarejo, and YouTube, Danilo Penarejo, and Facebook. And TikTok pala, Danilo Penarejo. Guys, bye-bye. Yan, bye-bye.